Okay. Dito na tayo sa South Mall naman, next day. So, ang asikasuhin naman natin is Ready Hit Go and Tinsel Pan. Mag-grocery tayo kasi this weekend meron tayong darat, ano, meron tayong upcoming party trays and ang ating usual na luto ng Ready Hit, no. So kagabi, uh, nag-dinner lang po kami kasama pong family ni Tins, Teens. Sinelebrate po namin yung uh, birthday ni Terence. And then umuwi na rin kasi pagod na rin, no. So, ayun. Puntahan natin ang S M South Mall. Ano nga pala ngayon, no? October thirty-one, last day ng October. So, uh, anong tawag doon? Two months na lang, matatapos na yung twenty twenty-three, no? Pero bago magpasko, uh, nakapamili na ba kayo ng mga pangregalo nyo? Ay.
Good morning.
Good morning. Ayun. Ito nga pala. fifty-five days. Pasko na. So, yun nga. Uh, dati kami, kami ni Teens, mga siguro mga mid-November, mag-i-start na kaming paunti-unti mamili ng regalo sa mga ano namin, no? Kamag-anak, kaibigan, para hindi kami nakikisabay sa December, no? Lalo na, di ba, pag binigay yung thirteen month pay ng mga empleyado ng December, asahan mo dadagsa yung mall. Kasi mamimili rin sila ng mga regalo para sa relatives nila or kaibigan, di ba? So, ito nga pala ulit yung sa South Mall. So, yun. Pinakita lang natin. <laughs> Ngayon, uh, punta na tayo sa ating ano, no, main task, mag-grocery. Oh, may mga nagti-trick or treat. Mga ano, mga nakakatakot. Ayan. Ti-trick or treat sila sa bawat store. So kayo ba? Ganyan din ba ang style nyo? Maaga kayong namimili or mas gusto nyo yung, yung nakikisabay sa mga tao, yung para ma-feel nyo yung ano, yung sinasabing Christmas rush? Kami ayaw <laughs> namin. Kasi sobrang nakakaubos ng oras yung gano'n and nakakapagod. Uubusin yung lakas mo.
So anyway, kanya-kanyang ano lang naman tayo, no? Kanya-kanyang preference lang naman tayo. Basta kami, nasa punto na kami na gusto namin maluwag, kaunti tao, mabilis yung ano. Yung iba naman kasi gusto nila yung, yung feel na maraming tao, ah, yung basta yung Christmas feels ba na alam mong ano, kasama ka doon sa nakipagsiksikan. So anyway, sisimulan na natin ang ating Ready Hit Go and Tinselpan Grocery. Okay. So tapos na tayo mag-grocery. Tapos may na-meet ako sa loob ng grocery, dati kong katrabaho po sa East West. Ah, isa sa mga naging bossing natin. So nag-catch up lang kami. So ayun lang, ah, may mga common friends po kami sa gym, siya naman sa motor. So it's nice to see yung mga dati natin nakatrabaho, no? So right now, nandito tayo sa ano, ah, may mga Halloween event dito sa South Mall. Ito siya. Eh, marami rin ng mga naka-costume. Ayan, kung ano-anong mga bata. Ayan. So siguro merong mechanics to para makapasok sa loob. So, ayan. Ay, sorry. May natamaan <laughs> tayong bata. So ayan, maraming mga bata, no? Okay. Ito na lang. Okay, All Souls Day po ngayon. Ah, actually, dapat nga bukas, no? Bukas yung All Souls Day, All Saints Day pa lang yun. Pero ah, dito, dito kasi sa Pilipinas, oo, talagang November one pa lang inaano na natin, sine, ina, nire-remember na natin yung mga namayapa nating mga mahal sa buhay. So, wala rin naman bearing kung bukas, to today or bukas tayo maggawa ng ganito. So, ang gagawin kasi namin, kada isang kandila, nagre-represent ng isang mahal namin sa buhay na nasa heaven na, no? So, nagbibilangan kami ni Tins, sa side niya, sa side ko, kung ilan na yung ano. So, sa mga kamag-anak ko pong <laughs> nanonood, kung mag-miscount ako, pasensya na po. Isasama na lang natin yung, yung ano nila sa prayers natin. So, as far as I know, sa side ko, parehong parents po ng magulang ko, nasa heaven na. So, that's apat. Kasama po si Nanay Luming, yung nag-alaga po sa akin simula bata ako. So, lima.
Ah, ang recently lang pong tita ko sa U S na namatay, si Tita Rose. Nasa heaven na rin po siya. So that's anim. So wala na. Ah, yung lola, lolahan ko pa pala, si Lola Pistang, naabutan ko pa po siya yung time na yun. Na-, nakipaglibing din po ako. So, anim, pito. Ah, so far, yun lang po yung ano, no? And then, maglalagay na lang po ako isang additional kandila para po sa lahat ng mga kakilala kong kaibigan na namayapa na rin. So, that makes walo. So, sa side naman po ni Teens, pareho pong parents ng kanyang magulang, wala na rin po. So, that makes it twelve. James, sino pa? Sa side mo?
Yun.
Yun lang?
Yeah.
So, maglalagay rin po tayong isang kandila para sa mga friends naman ni Tinsel na namayapa na rin at either at an early age or at an advan-, advanced age. So, that makes it thirteen. So, isasama na rin po natin yung mga total ma-, mapagmahal naman po kami sa hayop. Marami na rin po kaming hayop na nagpaalam na. So, sabi nga nila nasa doggy heaven sila. So, that makes it fourteen na. Mag-aalay tayo ng isang kandila. Mag nagre-represent po sa lahat ng mga alaga naming nagpaalam na. So, that makes it fourteen. So, sina Ate Teta at Richie naman po, hindi na natin isasama yung mahal nila sa buhay kasi binigyan po natin sila ng sarili nilang ano. So, sila pong magdadasal sa ano. Pero ipagdadasal din po natin yung mga mahal nila sa buhay. So, ngayon, mag-ano tayo ng fourteen candles to represent lahat po ng namayapang ano, na namayapa po naming mga mahal sa buhay. Ah, kamag-anak, kaibigan, alagang hayop. So, sa mga viewers naman po, additional isa pa po para pag-aano po namin sa mga mahal nyo sa buhay. So, we will make it fifteen candles na lang. Okay po? Yeah, fifteen candles tayo.
Ay, hindi. Meron tayo dun sa kapatid ko.
Oh. Nasa chapel na, di ba?
Yeah.
Okay. Ito po, na sa sobrang tagal, parang unti-unti na siyang nag-brittle, no? Ginawa namin into two, so it will count as two candles na rin.
So para safe sa bahay, lalagay natin sa planggana. Steel planggana, hindi plastic. Para kung matumba man siya, sasaluin siya ng planggana at hindi magko-cause ng sunog sa bahay. So safety first pa rin ang pairalin natin. Okay po. So, ang ginawa na lang po natin, uh, sinobrahan ko ng candles kasi habang nagkakandila ako, nag-iisip pa ako kung sino pa po yung mga kamag-anak or kaibigan nating namapayapa na nadagdagan pa uh, yung kapatid po ni Papa. So, ang aking Tita Esther at si Tito Jaime. So, na ano po sila, wala na po sila, uh, mataga, ilang years na rin, decades na yata silang wala, no? So, yun po. Ginawa na nating at least twenty or twenty-one candles na to, including this. So, yun po. Uh, pagdasal na lang po natin yung ano, no, mga mahal po natin sa buhay. Uh, ito po ang kanilang day of the year. Pixar, did you see the candles?
Hmm?
Do you know what it represents?
Of the souls that died
Mm-hmm. Souls that died, that are close to us, yeah, our family, our friends, even our pets.
in our family. Okay.
We included our pets. Okay? So, yun. Sige po, ah, uh, ano bang tawag doon? Hindi Happy All Souls Day, no? Happy All Souls Day ba tawag?
Payapa.
Oo, hindi po happy. Pangit, pangit yung salitang happy. So, ano na lang po, uh, kung nasan pan po kayo, nasa sementeryo or nasa bahay, uh, pagdasal na lang po natin lahat ng mahal natin sa buhay.